Ayun, kung makikita nyo guys. Oh, oh ha? <laughs> Ayan, mas maganda dito sa kabila. Dito, oh, dito, dito. Kasi dito ang sikat ng araw. Yan. Oh ha, yung iba, ayun na, nagsipagligo na sila. Andun na sila. Pati yung Junana ko maliligo na. Ang ganda na, maliwanag na siya. Di ba? Naglilitawan pa rin ang lamok. Mamaya na ako maliligo, maya-maya na ako. Excited mga bata. Oh. Doon na, takbuhan na sila. <laughs> Ayun na, nagtakbuhan na sila doon. Di pa masyadong kita kasi medyo madilim-dilim pa nga. <laughs> Mga bata. Hindi masyadong kita. Malabo pa. Ay, dami lamok. Ginoo ko, ang lalaki. Maria Santissima. Ayan, ang ganda ng view, guys. Tingnan nyo naman sa aking likuran. Oh my goodness. Dito lang muna ako. Ang lalaki ng lamok. Excited to mga to, oh. Oh, nagsipagligo na sila. Uy! <laughs> Biglang bumabagsak yung alon dito sa likod, oh. Diyan, diyan, diyan. Oh. Bumabagsak yung alon. Tignan nyo, ah. Babagsak yung alon dyan. Yun, oh. Boom! <laughs> Eh, ang lalaki ng lamok. Picture muna ako dito. Picture, picture. Ay, patay ka. Nag.